Go!
Wala tayo mga taga-bundok.
Pwedeng pakiulit?
Wala tayo mga taga-bundok. Wala tayo mga taga-bundok.
Dito lang ako sa loob, makita lang nandun dito ako.
Nagpulasan na yung mga manginginom. Oh no! Kasalanan mo yun, Amil eh. Oh, touchdown San Juan, Batangas. Ang daming nyog oh. Oh, dito kami kay Ika, kay Sir Ika. Ito yung pool oh. <laughs> Dito daw kami maliligo eh. Lampas tao to par. Par. Par, lampas tao. Pag nakahiga. <laughs> Ha? Ah, sabihin kay Yam. <laughs> Tabing-tabi ng bahay ni Ika. <laughs> May malapit tayo sa resort. Ayan yung ito yung bahay ni Ika. Oh. Ika apat. Mas mahaba pa yung panungkit mo sa susungkitin mo eh. <laughs> Manunungkit si paring Ray ng nyog. Ayun oh. Ikaw kako manunungkit ka. Kasi yung panungkit niya mas mahaba pa sa puno na to eh. Malambot ah.
Bumigay sa.
<laughs>
Yan, ayun, buko na yan, yun. Ito, yun oh, pwede yun oh. Ay, ito na lang ah. Yan.
Iisa pa oh. Hindi. Hila. Yun. Dalawa yun ah.
Sige, Amil. Go, sige. Go!
<laughs> <laughs> Tinamaan, tigay ko, ito ba yung tinamaan? Uy, tangina naman ito, nanghahagis ng nyug. <laughs>
Parang bola.
Ano yan, bowling?
Ah, may laman? Ayun, oh. Chaser namin yan eh. <laughs> Ge, bira! Ano?
Yung mga ganong kataasan ngayon mo, hindi ka ngalay.
Oo, pag mataas. Ah, nakalima pala.
Oh, hindi nabubuksan kanina pa yan ah.
Anim? Anim pala. Hmm. Apat, lima.
O, saan natin lagyan tubig dito?
Ito yung pang-anim.
Mga picture. Hello. Para tayo mga taga-bundok. Langlaw. Silanglaw.
Sabi kay Kuya Uno ko.
Yung kilawin nila, yung pino.
Shot puno kami, shot puno.
Pino. Puta, sarap. Doon yun. Kaya gumawa lang ng pino, yung balat, kilaw.
Paglasing na kami, dito kami pupunta. Oh. Yan. Diretso ligo. <laughs> Pampahulas to eh.
Ah,
<laughs>
Sarap na sarap ako doon. Kabayan, ano? Yung utak yung ilalagay.
Nagpapalipad na si Amil oh. Sana?
Ay, gang, gang.
May kiling yata eh. Ayan na.
Yan! Nice, nice, nice!
Yun lang, walang hangin.
Oh, no!
Toink, toink, toink.
Pinabigatan pa nga ako sa
<laughs> Oh, saranggola kami oh. Batang 90s. Si Paul. Yun.
Tinggi-tinggi na yan.
Sa saranggola si paring Amil eh. Ayan oh. Si Paul ka, si Paul. <laughs> Hangin, ay wala pang hangin eh. Oh, turo ko muna kayo. Oh. Nagpulasan na yung mga manginginom. <laughs>
Ano natin muna? Hindi naman tayo pupunta sa bayan eh.
Batang 90s knows. Laro to ng mga batang 90s eh.
Dapat yung ginawa niya.
Wala, nawawala yung hangin. Yun. Ayun lang. Ayun lang.
Hey! Naku!
Ay, sabit. Toink, toink, toink. Sumabit sa puno.
Ayun, may hangin oh.
Eh, sayang oh. Lakas ng hangin oh.
Pusang gala!
Sana? Ayan na, ayan na. Sumam.
Yo, pusang gala ilaw!
During elementary days ko, ganyan ang ano namin eh. Sa Quezon.
Ay, pusang gala, Gilo!
Asan na, asan na?
Ayun na, nasa tuktok!
Still dito may mga Gen Z pa rin nagsasaranggola dito. Bihira to, bihira. Saan na? Nawala. Still nandito pa rin kami sa San Juan, Batangas. Ah, dito muna kami. <laughs> Sumampit na. <laughs> Sayang oh, ngayon lang humangin eh. Sila Ika, bibili sila ng ano, makakain namin. Punta sila ng palengke. Sila paring Ray, si Coach D. Ah, mababait na kamote yan, mababait. Mga kamote muna sila. Ah, walang helmet. <laughs> Mabait na kamote, mabait. Paano yan kung kailan sumampit saka nagkahangin? Kasalanan mo yun, Amil eh. <laughs> Buti pa yung mga Gen Z dito naglalaro pa rin ng ganito.
Mayari ho yung
O ano ko, elementary. Yan, kasagsagan namin ng ganyan. Elementary days sa Lucena. Ano ni Amil?
Wala akong alam, wala akong alam dyan. Dami lang.
Si Amil ang dapat sisihin. Sumampit yung saranggola namin. Burador pala. Sumampit na yung saranggola. <laughs> Lumabas muna sila, bibili sila ng makakain namin. Para mamaya mag-overnight dun sa ano, sa tabing dagat. Tapos bukas, back to Manila.
Salita po, nagbibiyadyo.
<laughs> Wash out oh, kay kuya.
Opo.
Pangalan mo kuya.
Jericho.
<laughs> May problema kami. Paano namin kukunin yun, no? Yung burador.
Ay, ganyan.
Diyan ka na!
Ayun na.
Walang lambot. Sabi ko siya, eh, kanina malambot yan.
Ay, kapos. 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 Ay, kaya, kaya.
Langga! Hungkay! Awitin niyo na yung ano, kahoy.
Sama mo na yung sanga. Mapuputol pa yung ano.
Ingat po, ingat po!
Kanan, ay, pakaliwa.
Oh, abot!
Yan! Yan! Hatak! Ayan.
Mapuputol yung ano niyan, yung ano, tawag doon. Yung tamsi.
Kasi putulin niya! Tanga, kaya di hindi.
Putulin mo na yung sanga. Kaya ba yan? Si Amil. <laughs>
Nylon! Atake! Nylon! Atake! Yun! Yo! Atake mo!
Ay, putol!
Putol! Yun! Madali na lang yan. Nasa pares pa. Saan?
Putol na yung tamsi.
Yeah! Gitawid na!
Okay, yan, hila.
Yeah! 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 Yeah!
<laughs> Pakilala mo kung sino ka. Sana?
Yan! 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 Kunti na lang kuya! Kunti na lang.
Naputol yung tamsi. Sumampit yung ano eh, yung burador namin. Burador nila pala. <laughs> Asa na? Ayun! Oh, dugtong mo na na. Pwede pa yan. <laughs> Ay, tangin, tamaan ako niyan. Hi vlog, welcome to my guys. <laughs> Sila kuya, oh. Kaway ka muna kuya. Kaway ka sa video natin. Sipol, sipol ka kuya, sipol.
Ayoko, hindi ko kaya.
Sipol, ang sipol ko kasi pahigop eh.
Oh, ano yan?
Oh.
Sipol kasi kayo para lumakas ng hangin.
Sipol. Dati yung magkakahangin yan.
Higop ang alam namin eh.
Sipol ko pahigop eh.
Oo, ito, ano yan?
Yung kambing. Kausapin ko muna yung kambing.
Sipol!
Ayun na pati eh. Ayun. Me. Ayun. Ang garni.
Baka may guys!
Garni baga, garni.
Oo, bitawan mo.
Hi vlog, welcome to my guys. Ah, ang pangalan mo kuya? Interview ko, ang pangalan mo kuya?
Jericho.
Oh, Jericho. Si ate.
Si Kia Cairo.
<laughs> Oh, paliparin nyo na yan. Ano yung pinaplano mo sir? Para magti-TikTok ka yata.
Ano na lang kaya ako?
<laughs> Ano gagawin mo ba?
Dito lang ako sa loob, makita lang nandun dito ako sa
Ah, picture. Picture lang. Aakitin ni paring Amil yung ano, yung nyog dito. Hindi niya siya nakontento sa panungkit eh. Akitin mo? Akitin mo? Akitin mo na. Dali, kung picturean kita.
Tumayo tayong akyat dun sa taas.
<laughs> Oh, akitin daw ni paring Amil yung ano, yung nyog doon.
<laughs>
Tara, let's go.
Yan o.
Joke lang.
Oh.
Ay, hindi naman umakit ng puno. Iba inakit ko eh. Puno itong ba inakit ko eh.
Kaya ba? Ang dami na nalaglag dito. Nalaglag ba yan o ano?
Yan. Ay, ano?
Ang tawag sa amin ng pagkokopra, ano, paglulukad sa amin sa Gumaca.
Maanggoy!
Sa yung past life niya, unggoy siya. Yung unang...
Ah, gari mo na, gari!
Kaya mo yan.
Pag ako di ano nakasunod.
Okay, game. Sige, akit na.
Karira, karira. Ah, gari mo na, gari, gari!
Ay, kagaling na rin batang are.
Ah, gari mo na! Eh! Kita yung buong mundo. Kita na hindi ko. Kita na yung bululoy, no?
Ayan na. <laughs>
Pag nagpatak.
Hindi ko na makita.
<laughs> Ululoy. Aluloy nga. Pag napataka ng
Pag bumagsak ka yan, patak ka talaga. <laughs>
Kaya may inipon.
Hindi ko na makita.
Yan po guys, may unggoy oh. Nauga pa yung ano. Palapa. Palapa guys, balita sa radyo sila.
<laughs> Ayan na. <laughs> Nalaglag. Uy, <laughs> sunod-sunod.
No, uyo.
Tangina, ang dami langgam. Tumama ako dun sa ano.
Huwag yung nyog!
Ano ko yung bahay nung.
Are, ang guya!
Meron pa? Ang galing mo nga.
Ayun pa dito eh.
Meron pa? Uy.
Sabi sa'yo.
Dami na, kailan siya?
Bang.
Tatlo pa lang, nyog yung iba eh.
Go, go, unggoy. Umakyat daw kayo doon sa palapa. Vlog.
Baka magpatak. <laughs>
Ari pa ah. Ari po.
Saan? Natamaan ko yung ano, bahay ng liga. Ayan na. <laughs> Tinamaan ko yung bahay nung ano dun. Oh. Saan ba yun?
Eh no?
Ah, putang gala. Yung isa naman, pusang gala. Pusang gala. Kaya pa ba? Yo! Binababa na yung guy! Gagagatin tayo!
<laughs>
Ah, natawa na utoy! Natawa na, oh! Oh! Unggoy, natawa na guys, oh!
Sa yung unggoy ayun, no?
Nakababa niya yung unggoy, oh. Nakakababa na, oh, unggoy!
<laughs>
Kababa na eh.
Unggoy ba yan? Gwapo ng unggoy ah.
Wapo ah! May damit pa, tsaka kulay yellow.
Oo. Oo.
Kulay yellow.
<laughs>
Ano na, Gar?
Ito na yung kanta, parang MTV nga eh, MTV. <laughs>
Like I'm walking in the rain.
Ah, tunog 90s. Ah!
Oh no!
Ah!